Alam nyo ba?
Ngayong araw, ipinagdiriwang ang ikasyamnapu't anim na kaarawan ni dating Pangulong Fidel V. Ramos. March eighteen taong nineteen twenty-eight, ipinanganak siya sa Lingayen, Pangasinan. Si Fidel, nang magtapos ng sekundarya sa Centro Escolar University Integrated School, pumasok ito sa United States Military Academy at nagtapos siya ng Bachelor of Science in Military Engineering taong nineteen fifty. Pagbalik ng Pilipinas, siya ay pumasok sa Philippine Army at naging chief ng Philippine Constabulary. Noong termino ni Pangulong Ferdinand Marcos Senior, siya ay naatasang maging Vice Chief of Staff ng A F P. Nang pumutok ang nineteen eighty-five EDSA People Power Revolution, si Fidel humiwalay sa kampo ng mga Marcos at sumapi sa nooy partido ni dating Presidente Corazon C. Aquino. Nang manalo sa pagkapangulo si Cory, inatasan si Fidel na maging Secretary of National Defense. Dito niya binuo ang Philippine Army Special Forces at ang Philippine National Police Special Action Force. Taong nineteen ninety-two, tumakbo at nanalong presidente si Ramos. Siya ang ikalabing dalawang pangulo ng Pilipinas at kauna-unahang protestanteng pangulo ng bansa. Sa ilalim ng kanyang administrasyon, ibinangon niya ang bansa sa pagkakalugmok dulot ng mga sigalot noong administrasyong Marcos at Aquino. Nagkaroon din noon ng peace agreement sa pagitan nila ng Moro National Liberation Front o M N L F kung saan pinayagan ang mga miyembro nila na sumali sa A F P at isurrender ang kanilang mga baril bilang tanda ng kapayapaan. Sinimulan din ni Ramos na magsagawa ng mga peace talks sa C P P, N P A, N D F. Siya rin ang nagsimula ng privatization sa industriya ng kuryente, telecommunications, mga bangko, gasolinahan at ilan pang negosyo para na rin matulungang bumangon ang ekonomiya ng Pilipinas. Si Ramos, kasama sa most influential leader sa buong mundo at naging boses ng demokrasya sa Asya. Sa hindi mabilang na kontribusyon nito sa bansa, nananatili ang kanyang legasiya kahit pa siya'y pumanaw na noong July thirty-one taong two thousand twenty-two dahil sa coronavirus o COVID. Siya'y siyamnapu't apat na taong gulang nang pumanaw. Ngayon, alam mo na!